Noong elementary pa lang, si Anna at ang kanyang mga kaklase ay madalas maglaro ng tago-taguan. Para sa kanila, ito ang pinakapaboritong laro tuwing recess, lalo na't sa likod ng kanilang paaralan, sa tabing gubat, may isang abandoned na classroom na tila isang perpektong lugar para magtago. Isang hapon, habang ang araw ay sumisikat pa lang, nagkakita-kita si Anna at ang kanyang mga kaibigan sa likod ng paaralan, malapit sa gubat. Ang lumang classroom na iyon, na dating nasunog at tanging ang mga itim na pader at nasirang bintana ang natira, ay tila isang misteryo sa lahat. Hindi nila alam kung anong nangyari doon, ngunit alam nilang may kakaibang lakas at pakiramdam na nagmumula sa lugar na iyon. Magtago-taguan tayo sa loob ng abandoned classroom, ang suhestyon ni Liza, ang isa sa mga kaklase ni Anna. Doon tayo magtago. Ang dilim at malupit ang mga sulok, perfect na perfect. Magkakasama silang pumunta sa likod ng paaralan, at habang papalapit sila sa nasabing classroom, naramdaman ni Anna ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang balat. Para bang may mga mata na nagmamasid mula sa likod ng mga kakahuyan at sa mga ulap na naglalakbay sa langit. Pero hindi na nila ito pinansin. Ang kabataan, masyadong mapusok at puno ng saya, ay hindi pa alam ang mga bagay na hindi nila kayang kontrolin. Pagpasok nila sa lumang silid-aralan, may kakaibang amoy na bumungad sa kanila, amoy usok na nasunog na kahoy. Bagamat may mga upuan pa at buo pa ang bubong, ang mga dingding ay puno ng sapot, at ang sahig ay puno ng kalat. Ngunit masaya ang lahat dahil ito ang perpektong lugar para magtago. Anna, ikaw na muna ang taya, sigaw ni Liza habang tumakbo at nagtago sa isang madilim na sulok ng classroom. Si Anna, na ngayon ay taya, ay nagbilang ng malakas, isa, dalawa, tatlo. Habang binibilang ni Anna, ang ibang mga kaklase ay mabilis na nagtago sa iba't ibang bahagi ng classroom, sa likod ng mga upuan at mesa, pati na rin sa mga sulok na hindi abot ng liwanag ng araw. Nang matapos siya sa pagbibilang, nagsimula siyang maghanap. Habang patuloy si Anna sa paghahanap ng kanyang mga kaklase, napansin niyang may kakaibang bagay sa loob ng silid. Sa isang sulok ng classroom, sa may pintuan, may isang anino na tila nagmamasid sa kanya. Parang may isang tao o bagay na hindi nila kasama. Agad niyang tinungo ang pintuan, ang takot ay unti-unting bumangon sa kanyang dibdib. Nang papalapit siya, nakita niyang tila may maliit na butas sa ilalim ng pinto. Sigurado ako, walang tao dito, bulong ni Anna sa sarili, ngunit ang pakiramdam ng hindi tamang presensya ay sumunod sa kanya. Nagdahan-dahan siya at sumilip sa ilalim ng pinto, ngunit hindi niya inaasahan ang makikita. Ang kanyang mata ay tumambad sa isang bagay na hindi niya maintindihan.
Isang maliit na kamay, isang batang kamay na lapnos at puno ng sugat, ang sumilip mula sa ilalim ng pinto. Ang balat nito ay tila tadtad ng pasa, at ang mga daliri nito ay matutulis, parang mga pangil ng isang hayop. Laking gulat ni Anna at muntik na siyang mapasigaw, pero bago pa siya makagawa ng anuman, may biglang sumilip mula sa kabila ng pinto. Isang batang mukha, lapnos at sunog, na parang tinamaan ng matinding apoy. Ang mga mata nito ay parang nalunod na sa dilim, at ang ngiti nito, ang ngiti na hindi mo gustong makita. Ah! Sumigaw si Anna ng malakas, ang kanyang puso ay parang tatakas mula sa kanyang dibdib. Nagmadali siyang tumakbo palayo sa pinto at sumigaw, "Liza! Liza! Ang bata! May batang nakita ako!" Dahil sa takot, tumakbo silang lahat palabas ng abandoned classroom. Ang kanilang mga katawan ay nanginginig, ang mga mata ni Anna ay puno ng takot at hindi makapaniwala sa nakita. Ang mga kaklase ni Anna ay natakot din, ngunit hindi nila alam kung ano talaga ang nangyari. Nagmadali silang nagtipon sa ilalim ng mga puno at nag-usap ng mahina. Si Liza, na may alam sa kasaysayan ng classroom na iyon, ay nagbigay ng isang kwento na ikinagulantang nila. Alam mo ba, Anna? Nagsimula si Liza. Yung classroom na yan, may kwento yan. Noong mga limang taon na ang nakalilipas, may isang malaking sunog na nangyari dyan. Walang nakakaalam kung paano ito nangyari, pero maraming bata ang namatay sa loob. May mga batang nawawala pa raw hanggang ngayon. Lahat sila ay tumahimik, at ang mga mata ni Anna ay naluha ng kaunti. Pero, bakit ang bata na may lapnos? Tanong ni Anna. Ang batang iyon, sagot ni Liza, ayon sa kwento ng mga matatanda, isa siya sa mga batang nasunog sa classroom na iyon. Naging kaluluwa siya ng lugar, at tuwing gabi, naghahanap siya ng mga bata upang samahan siya sa kanyang mundo. Hindi siya mapayapa hangga't hindi natutulungan ang mga kaluluwa ng mga batang nasawi. Nang sumunod na araw, ang buong klase ni Anna ay hindi na bumalik sa nasabing classroom. Bawat isa sa kanila ay natakot, at kahit ang mga guro ay nagpasya ng iwasan ang lugar. Ang mga nakalipas na linggo ay puno ng kwento tungkol sa mga multo at mga kaluluwa ng mga batang nasunog. May mga nagulat na nakikita nilang may mga anino sa paligid ng classroom, at may mga pagkakataon pang maririnig ang mga iyak ng mga bata, isang pag-iyak na tila mula sa kalaliman ng kanilang mga kaluluwa. Minsan, may isang batang naisip na magtago muli sa loob ng abandoned classroom, ngunit hindi na siya lumabas. Hindi na siya muling nakita. Hanggang ngayon, hindi pa rin nila alam ang buong kwento ng nasabing sunog, ngunit ang abandoned classroom na iyon ay isang nakakalungkot na alaala ng nakaraan, isang lugar na puno ng mga kaluluwa ng mga batang hindi nakahanap ng kapayapaan. Noong mga huling linggo ng taon, habang si Anna ay naglalakad sa paligid ng paaralan, naramdaman niyang parang may sumunod sa kanya.
Ang hangin sa paligid ay tila naging malamig, at ang pakiramdam niya ay parang may mga mata na nagmamasid sa kanya mula sa likod ng mga puno. Ngunit wala siyang nakikita. Paglingon niya sa paligid, tanging ang dilim at mga anino ang kanyang nakita. Si Anna, kasama ang mga kaibigan, ay nagdesisyon na huwag nang bumalik sa lugar na iyon. Ang takot na dulot ng mga kwento at karanasan nila sa abandoned classroom ay sapat na para hindi na ito muling daanan. At habang sila ay naglalakad palayo, naisip ni Anna na sa bawat sulok ng mundo, may mga kaluluwa at kwento na hindi na dapat muling gisingin. Mas mabuti pang hindi na magbalik, sabi ni Anna sa sarili. Ang kanyang mga mata ay hindi makatingin ng matagal sa gubat na ngayoy tumatak sa kanyang isipan, isang masalimuot na lihim na hindi dapat matuklasan. Tapos na po. Kung interesado kayo sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe upang maging updated sa mga susunod na video. Salamat!